Ah, hello, magandang gabi sa inyong lahat guys. Ah, nandito naman po si Junfors Ghost T V. So yun guys, no, ah, so bagong pagbabalik pa lang sa pagbabalag, no, kasi matagal akong nakahinto sa pagbablog kasi may mga problema na ano, inaayos pa ba. So yun guys, ah, nandito ako ngayon sa sementeryo na kung saan tinatapon dito yung sanggol pa lang, no, na nilagay sa sako. At kasama ko ngayon guys si King Ghost Hunter at dal- may dalawang baguhan guys, no, kasama namin, bali apat kami ngayon. So nandito kami sa cemetery mag-explore. So bago ako magsimula guys, so shoutout dyan kang Ma'am Limin. Shoutout to you ma'am. Ingat ka dyan sa trabaho mo palagi. At shoutout din dyan kay Johan Ghost Hunter. At shoutout, shoutout din kay Vivian Escalona. At shoutout din kay P B Salve Aldia. Shoutout sa inyong lahat guys. At tara na.
Junfors Ghost T V.
Aha. Sigalang naman ah.
Bayugan Ghost Hunters ang solidong samahan ng mga Pilipino, halina't ating tunghayan dahil isa lang naman sila sa nagpamalas sa tinag.
So yun guys, no, kasama ko ngayon si King Ghost Hunter. At may dalawang baguhan guys, si anong channel mo bro?
Reggie Horror Channel. Supportan niyo sa aking YouTube channel ha.
Ah, Reggie Horror Channel, no? At ikaw bro, si G F G F Batanggos.
Ako si G F Ghost. G F Batang Ghost T V. Supportahan niyo po ako palagi.
Okay, so supportahan nyo po mga guys. Ah, bago lang kayo ano bro, pumasok sa larangan ng YouTube, no?
Oo nga eh.
Pansin mo?
Oh.
So, so uh, sa mga ganito bro, dahil bago pa kayo pumasok sa larangan ng YouTube, yung, yung mga ano bro, ng sa pagbablog ng gabi bro, hindi na ba hindi na ba kayo natatakot?
Hindi kami natatakot sa mga ganito bro.
Ha? Oh, pero pero na-experience kayo nakikita ng mga kababalaghan.
Oh bro, marami na kami na-experience sa mga kababalaghan dito bro.
Oh, kaya ngayon, no. Dito bro, kasi bro, dito sinasabi-sabi bro, may batang tinatapon na sanggol bago pa lang na ano ba?
Dito ba yung sinasabi lang may natapon bro?
Na oo.
Na batang sanggol pa lang?
Oo. Oo. So yun guys, no, grabe ang ano dito.
Yun guys.
Ang sukal na, na ng cemetery, no.
Panoorin nyo to guys ha. Napakatakot na lugar guys. Nandito kami sa cemetery guys. Tulungan nyo kami palagi guys. Panoorin nyo aming video guys.
Alala guys ha, kung
Ah, nakakatakot na guys.
hindi ako masyado magsalita dahil natatakot kasi ako.
Oh.
Pero kasi ito guys, oh,
Uy!
Ano yun? Bro, bro. Ano yun bro? Ah, bro.
Naisip lang bro, nanginginit yung katawan ko eh. Nanginginit.
May naririnig ko bro.
Kaya mo, sino yun? Huwag pansinin hindi kasi pagpansinin mo yun.
Tama kayo sa akin palagi.
So yun mga guys, no, grabe, sobrang sukal na pala ng sementeryo dito guys. Kaya ayun no, kasama ko ngayon yung dalawang baguhan pa lang no, sa pumasok sa larangan ng YouTube, si G F Batang Ghost at saka si Reggie Horror Channel no. Kaya paki-subscribe sa kanilang channel guys no. So pasensya na kayo, ngayon lang po talaga kami nagpagbalik sa aming pag-content, pag-explore ng ghost kasi sobrang busy at may ginagawa no guys.
Yan.
Ano yun guys? Ano yun?
Rinig nyo?
Narinig niyo yun guys?
Pansin nyo?
Narinig niyo?
Nanlamig ang katawan ko guys.
So narinig niyo guys. Uy!
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Oh, gumalas po.
Bro, ingat kayo bro ha. Wag, wag kayong ano ha.
Bro, ingat kayo ha.
Gumalas po no. Gumalas po no.
At yun nga guys. Nakakilabot po dito.
Tara, pasukin natin.
Parang may umiyak.
Lah.
Ano yun? Parang may umiyak.
Ano yan? Pusa? Iwan ko.
May umiyak.
Pakinggan nyo, pakinggan nyo.
Nag-iingayan guys, nag-iingayan.
Tabi.
Hmm. Nagpaparamdam.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Bro, ingat kayo bro ha.
Walang daanan dito. Hanap tayong daanan. Walang madaanan. So ayun guys, walang madaanan. Doon tayo sa kabila.
Yeah. Ano ba exit bro?
Saan? Sa kabila, sa kabila. Ayun guys, no? Sa kabila tayo guys.
Grabe, sobrang sukal ng sementeryo dito.
Guys, nakakatakot dito guys.
Napaka-creepy.
So hindi namin kabisado yung ano ito guys. Kasi sobrang sukal ng ano. Si, parang hindi na madaanan, hindi namin alam yung daan.
Huh. Nakakatakot pala dito. Pero hindi pa nagtatapos ng video to. Panoorin niyo pa to guys. May mga kikilabot pa dito mga makikita nyo. Oh.
Ang lalaki ng mga buto guys, oh. Ayan guys, oh. Ano ba yan? Buto yan, buto, buto. Ayan.
God.
Kita niyo guys, ano, mga buto.
Ah, buto yan guys, oh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Pansin nyo guys.
Ano yan? Ano yan?
Kitang kita guys, oh. Mga buto yan guys.
Hmm, baho dito guys, ang baho.
Nangangamoy guys.
Nangangamoy guys, nangangamoy.
May upuan dito, oh. Parang may nakaano dito.
Ay, buto-buto ba?
Hindi ako dito guys.
Ano yan bro?
Buto ba?
Mga bato.
Ito yung guys, ang parang katawan guys.
Baho, ang baho, ang baho.
May buto guys.
Napakabaho guys.
So, sobrang nakakatakot talaga at creepy na ano, cemetery to guys.
Ingat kayo dyan bro, ingat kayo, ingat kayo.
Kaya suportahan niyo pa rin ako guys. Samahan niyo ako sa aking lakbay. Kasama ko dito si Junfors Ghost T V, King Ghost Hunter, at saka bagong vlogger na si
Huh? Nag-blurred yung camera bro. Yung, yung camera ko nag-blurred.
Ano, nag-vlog?
Blurred yung camera ko. Huh?
na si ano ano yung YouTube channel mo, pre?
Jeep Batang Ghost T V.
Oh, J F Batang Ghost T V. Suportahan niyo siya.
Subscribe and follow sa my page. Thank you.
Subscribe din. Thank you.
Ano meron dyan bro?
Parang dito yung banda yung narinig natin kanina, parang pusa, di ba? Ayun guys, na kung narinig niyo yung kanina, parang pusa, oh.
Ano guys?
Hmm.
Ano yun? Ano, may naririnig ako.
Ano dyan, bro? May napansin kayo dyan, bro?
Ngayon.
Yung daanan.
Sobrang sukal bro, no?
Sukal. Meron tayo madaanan dito.
Ano ba? So, sobrang sikip ng ano, sementeryo dito.
Kinakabahan ako dito, bro.
Huwag ka ba talaga bro? Kaya wag, wag, wag mong ano bro ha? Wag mo ipa-eral yung kaba mo. Tapa, tapangan mo bro, tapangan mo lang bro.
Doon tayo, bro.
Ganyan talaga kapag pumasok ka sa larangan ng YouTube, la, lalo na kapag isa kang isa kang ghost hunter.
Nag-blur yung kamera ko, bro. Nag-blur.
Anong tiles to, guys? Parang dinidikit lang ha.
Ano yan, bro?
Dinidikit lang ha.
At guys, dito pala yung sinasabi nila may batang tinapon daw, guys. May sanggol pa lamang.
So, pupuntahan natin yun, guys.
And guys, nag-blur yung kamera ko.
Yung sinasabing sanggol na tinatapon, pinapasok daw sa sako, no?
Nawala yung... Baybayin nyo to, guys.
Uy!
Ano yan?
Bro!
Nag-blur yung kamera ko.
Bro, ingat siya bro.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Ah.
Ano yan?
Parang may... May nakita ko.
Ha?
Parang may nakita ko.
Dito bro, tingnan niyo.
Ah.
Ano bro? Ano dyan bro?
Ah.
Wait, tingnan niyo.
Bro, alam mo na yun.
So, lilipat tayo, guys, no? Kung saan yung sinasabing may bata na tinatapon.
Ito siguro ano ba tayo? Hindi.
Oh, nag-trap na, guys, oh.
Hmm?
Ano yun?
Hindi na natin, i-blurs lang natin yan.
La!
Tingnan niyo. Anong nangyari dito?
Ano yan? Ano yan? Ano yan, bro? Ano yan?
May spot
Oh!
Ano
Oh!
flashlight ba?
meron dyan?
Oh!
Chatin natin.
Ingat siya bro.
Ano yan?
Chatin natin yan. Chat, pre. Ni, dahan-dahan lang kayo, ha. Baka mauslo,
Ano nangyari dyan to?
Ano to?
mauslo to yung mauslo yung itong
Parang ano?
Tignan nyo, guys.
pinapatungan natin, ha.
Dalawang pansin guys.
Ano yan, bro?
Nabungkal na pala dito yung
Sinira.
Binubungkal yan, bro.
pantheon, guys.
Hmm.
Parang ano? Parang hinuhukay ito.
Walang laman na, bro, ha.
Nawala yung laman.
Yun, mga buto-buto sa lalim. Guys.
Sobrang sukal ng daan, guys.
Kinakabahan ako. Nag-blurred yung kamera ko.
Yun. Ano pa sa ano ba?
Ang haba ng ang haba ng tinatapakan ko, guys. Dalawa.
Kabaong.
Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Ano bro?
Ano yun?
Ano yun, guys?
Bro, bro.
Baba kayo, baba kayo.
Nakakatakot.
Doon tayo, doon tayo.
My God.
Ano yun? Ano yan?
Happy.
Oh, nakakatakot.
So yung mga idol, yung, pin yung pinuntahan namin yung kabaong na ano, butas. Parang may nagalit. Oh my God.
May nagalit sa amin mga idol.
Ano to guys?
May alam kung ano yun, no?
May nagalit sa amin at di ko alam kung ano yun.
Tinatapakan lang ata ito ng ano, ano guys eh. Buhangin guys.
Diyan, diyan ang nagbigti.
Bro?
Saan?
Saan saan?
Diyan.
Ano, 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 ano?
Yung pinuntahan niya, diyan.
Nagbigti, nagbigti.
Ah, dito?
Hmm.
Ah.
Ah, kaya pala bro, yung ano bro, yung tarpaulin bro, nakahangir, no?
Hmm.
Ah.
Ay.
Kaya pala nakahangir. May nagbigti pala dito.
May nagbigti dito.
May nagbibigti pala dito. Ano kayang dahilan?
Sobrang baho bro.
Eh, nangangaboy na bro.
Ayun guys. Narinig niyo ba yun? Nakakakilabot pala dito.
So, pansin nyo guys. Oh. Nasa ibabaw kami ng tinatapakan ng pansyon guys. Kita nyo sa baba guys oh. Cemetery pa rin yan guys.
Drag yung kamera ko.
Cemetery yan guys. Cemetery yan guys.
Oh.
Ano yan?
Meron dyan bro.
Bro.
Ano ba?
May naglalakad doon bro. Narinig yung may apak bro na inaapakan yung ano,
Naglalakad?
Ano yan?
yung nandito tayo, nandito tayo apat.
Ano inatapa? Apakan?
Pero doon may narinig ako doon na may apak.
Ano yan?
Tao siguro.
So, anong masasabi mo?
May, wala, wala bang tao dyan?
Ba't ka sumama? Anong masasabi mo?
Yung ano bro, parang may nakaapak bro at
Baka may tao dyan, baka may tao.
Oh, so, guys,
tapat, tapos umingay yung ano, panggatong.
Baka may tao dyan ah.
sabi ng kasamahan ko, sumama siya sa akin para mag-explore daw.
Wala kami masama intention sa inyo.
God.
So, creepy, di ba?
Wala kami masama intention sa inyo guys.
Mm. Nakakatakot dito.
Goodness.
Sobrang nakakatakot talaga.
Nakakatakot pala dito.
So, cemetery to guys ah. Hindi kami nagbibiro. Sobrang nakakatakot dito.
Uh.
Pansin niyo yung inilawan ko guys. Yan, cemetery pa rin yan. Nandito ako sa baba ng pansyon ha. Dalawang, dalawang hakbang ng ano ka dito.
Hindi pala basta-basta dito guys. Napakakilabot pala dito guys. At hindi, hindi, hindi pa tayo yung makikita nyo.
So, pasensyahan niyo na guys kung masyadong, masyadong, ano,
Marami pang mga sumimento dito guys. Nakakatakot na.
sobrang, masyadong, ano, matinis yung ilaw ng aking flashlight guys, no?
Dami pala dito mga ano, nakalibing.
Dahil medyo wala pa tayong mabili dahil wala pa tayong paano, ganong kalaking pera. So, dito muna tayo sa murang-murang spot, no?
So yun guys to, ah, uh, grabe sobrang creepy ng cemetery dito at sobrang sikip no. Parang hindi tayo masyadong makapaggalaw no. Kaya so yun guys, kung meron kang alam dyan na lugar o
Napaka-creepy guys.
Ni, ni,
mga bahay na, ha?
Ano yan? Ano yan?
ano yan dyan, just tingnan Ano, daan na ba yan dyan?
Ha? Ano? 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 Ano?
Ha? Daanan ng mga motor? Di ba?
Ano yan?
May tumawid kasi na parang pula eh.
Ano tumawid?
Anong may tumawid?
Parang may tumawid na parang sira eh.
So yun guys, no, kung meron kayong alam na bahay o lugar na kinakatakutan o bahay na abandonado, please comment down below at saka pagka-subscribe ng YouTube channel at pwede kayo mag-P M sa akin guys kung meron kayong alam na bahay na sobrang creepy o may nanirahan na isang maligno.
Iwan ko lang kung nahagip ko ba yun guys. So, kung napansin mo no, may tumawid. Iwan ko lang kung nahagip ko ba. So may ano eh.
Kaya pwede kayo
Ano yan?
May nabutas dito na ano, pansyon.
mag-P M sa akin. Walang daanan?
Medyo matagal-tagal na to. Ha? Tinutubuan na ng damo. Yung bata yata to. Maliit pa eh. So wala nang laman no.
What's up guys? Ako si G F Batang Ghost T V. Suportahan niyo ako palagi at kung may alam kayong mga lugar na dapat namin puntahan, comment po kayo sa ibaba. Napakakatakot pala dito guys.
Sus, sobrang creepy talaga. Iwan ko lang kung ano bang kabablagan nito.
Please guys, subscribe, follow my page.
Wala pa kami nahagip pero meron kami nang napansin guys.
Tingnan niyo doon, banda.
So guys, tatawid kami sa kabila guys no. Dahil medyo wala nang daanan dito eh.
Grabe.
Akyat tayo dito.
Ano?
Ay!
Narinig niyo?
Ang kinakalawang na to, parang mahuhugno na to eh.
Ano yun? Doon banda sa ano?
May narinig ba kayo?
May napansin ako, iwan ko ano yun.
Ano? Oh, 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 oh,
Uy! Uy! Uy!
Ano yun?
oh, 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 oh.
Pansin niyo ba?
Nag-iingayan sila.
Nagpaparamdam na sila guys. So yun guys, ah.
So yun guys, no, uh, pag-suporta po ng kanilang YouTube channel, no, J F Batang Ghost at saka si R J Horror Channel.
So yun guys, ah.
So yun guys, no, so hin sana kayong daan dito.
Pakinggan natin ang mga
Nakakatakot pala talaga dito guys.
Kaya guys, no, humingi ako ng suporta sa inyo guys
So dandahan lang tayo guys, baka maano to guys.
Hmm.
sa gawa lang, no, sa pag-share ng aming video at saka pag-comment, like, share, comment sa aming video sa YouTube channel.
Suportahan nyo kami palagi guys.
Please guys, no, suportahan nyo po kami sa aming kanya-kanya naming channel
Ayan bro.
Tagal-tagal na ata to guys.
Bro.
at lalo na sa aming pag-explore na sobrang creepy at nakakatakot at
Ayan bro.
May ano dito eh. May pansin dito na ano.
napakatelikadong lugar.
Ano, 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 ano?
Na ano eh, na butas eh. Sobrang laki pero may, parang matagal-tagal na rin to. Ano eh, tinutubuan na ng damo eh.
Oh, ayan bro. Parang binubukal yan bro ah.
Iwan ko nga eh. Parang ganun na nga.
Bro, dito yung daan bro.
Bro, bro, bro. Bro.
Bro.
May tao, bro.
Ha?
Oh, may tao. Tao.
Bro, dito yung daan bro.
Bro, may tao.
Bro.
Pati. Oh, bro, tanaw na, bro.
Asa? Ha?
Meron talaga dito, bro.
An?
Dito, dito. Straight banda dyan. Meron nakaupo dyan, bro.
Asan, asan?
Sumilip pa nga, bro. Hindi ko lang napokus sa video, bro.
Baka na, baka na tao da bro.
Kinakabahan ako. Baka may tao dyan.
May nakita ka bro?
Meron nga, bro, eh.
Ano King? Meron King?
Sa bandang may tarpaulin, bro. Bro.
May nakatago or nakasilip ba?
Parang may kasi gumalaw kasi, bro, eh.
So, guys, may gumalaw ha. Iwan kung ano yun.
Ayun si King Ghost Hunter, guys, oh.
Medyo, medyo malayo-layo eh.
King bro, ano? Exit na tayo?
Ayun si King Ghost Hunter. Nakakatakot na, bro.
Ha? Kaya pa.
Ha?
Kaya pa yan.
Bro, wag ka lang, wag ka lang yung gano ha. Pairal sa kanyang takot ha.
So, guys, huwag kayong walang pag-asa sa akin guys
Para ano, titibay yung dibdib mo.
May nakasilip yun, eh.
ha. Kung medyo
Dito kasi medyo
Paano nawala yun?
ano, magalaw yung camera ko dahil medyo nanginginig na kasi ako sa takot eh. Pero
Hmm. Dito bro, dito, dito bro, dito bro.
ano tayo guys ha, asa tayo sa Panginoon.
Oh.
Sumabaybay siya sa atin. Sa lakad natin kung saan tayo.
Singis no?
Tama na si King Ghost Hunter doon.
Oh.
Nakakatakot, guys.
Oh.
Pasensya na kayo sa camera ko. Oh. Pa, creepy. Oh.
So yun, so yun guys no, ah.
Ano yan? Narinig mo?
So yun guys no, may napansin pala si J Patanggos na mayroon daw tao na nakaupo no. Kaya, parang ano, hala bro. Hala bro.
Ano, bro?
Ta.
Ano, bro? Exit na tayo, bro?
So, so,
Bro. Nakakilabot, bro. Huh. Nakakatakot.
so yun lang guys no, at maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito lang po yung kaming video. At salamat po guys sa inyong suporta no.
Hanggang dito na lang po si G Batang Ghost T V.
At thank you, God bless yung lahat.
Napaka-creepy talaga, guys.
Ingat kayo palagi sa inyong mga lakad no.
Hindi namin kaya.
Thank you very much.
Baka babalikan namin to.
Maraming salamat mga idol. Junfors Ghost T V.